At dahil first day nga po natin ngayon dito sa New Zealand after two months na vacation, ay naisipan ko pong mag-vlog. At first time ko din po na isama sa aking vlog yung aking family. Wala lang, sobrang nakakamiss lang kasi kaagad. At sa mga nagtatanong po kung bakit hindi ko po sila kinuha kahit na permanent resident na po ako dito, ay may kanya-kanya lang po talagang plano tayo sa buhay. Siguro po dito ay hindi ko po nakita ang saya at ayaw ko pong magbayad ng bills habang buhay. So may kanya-kanya po tayong plano kaya hindi ko naman po nilalahat, pero yun po yung para sa akin. At ang pinaka main reason po is may plan po kasi ako na mag-move sa Australia. Kaya ayaw ko po talaga mag-settle dito sa New Zealand. Quality life naman po dito, magandang education at healthcare system. Pero para sa akin, di ko po makonsider yung cost of living.